Eh, laki oh. Ang laki ng
Ilan yan, ilan?
Kuya, baka lumipad yung lawayan, papa.
bulinaw.
Aba, puta, marami are. Marami tubig.
Tasi, tasi. Lilipad dyan.
Taas na yung gitna, lawayan daw.
Tasi pare, lawayan. Dura, dura, sa lubong na dura.
Dito, dito tayo, dito.
Sunod mo na yung bangka, sunod mo na yung bangka.
Dito na, dito. Dito.
Mababay na yung dalawa.
Ay, ang dami nga oh.
Ay.
Ay, ang dami.
Oh, baba, baba.
Diba, sir?
Ah, kalapsawan na yun.
Uy. Uy. Ay, yan. Sakay, manong, sakay.
Kalapsawan, ang dami nga oh.
Ay, sumakay mo bayain, masakit daw ang tuti.
Gibson, tulak kayo itong mga tulak eh. Tulak eh.
Ba't ka pa tumalon?
Tulak mo na lang itong mga maliliit.
Ayan na, jackpot daw, jackpot.
Diyan ka lang.
Ano yun? Ayan na.
Huwag kang mga puti maglulusong at mamaya, magsasawa ka kalala mo.
Sa dulo dito, sa kaliwa. Dito yung kaliwa, sa dulo. Dito sa dulo. Nya,
Ay, kunin natin dyan.
hinahinaan mo nga dyan, dyan, dyan. Kung tatalon pati ano mo.
Sige, narito mong, ito ang marami.
Ayan na, ayan na.
Ano man nga.
Yun, jackpot.
Eh, di pa dyan dyan. Ay, mo, layak.
Huh. Ah. Tara, tara.
Birthday muna, happy birthday!
<laughs>
Ah, simula na ang birthday yan.
Ah, dahil nanonood oh.
Si sniper naman.
Oh, maganda. Oh, ang dami. Malalaki.
<laughs> Bangus daw eh.
Bangus nga. Talapia yan, talapia.
Banak.
Banak yan, bangus.
Buwan-buwan.
Banak. Yan ang dami aba.
Bulinaw. Bulinaw. Mas matindi yun ah, bulinaw ah.
Ay.
Kuha yung bayain, kuha yung bayain.
Yan bibisa, putang ina.
Puta, parang ako magiging spotter ah. Binibigyan sa akin ko Charlie ang ano ah. Claudio ko.
Laki oh.
Hindi ako marunong.
Eh, huwag mo gumamit ng spot yan.
Lalaki pati yung.
Pwede lang.
Ano sir?
Eh, kita ko na, kita ko.
Sasama ka na.
<laughs>
Claudio.
Eh sir, ang dami oh.
Ay, manong, mamaya patingin bulsa ha. Baka may nasa bulsa yan.
Nabulsa yan.
Baka nakaipit sa brick.
Dito sa gitna, tatay. Dito, mana sa gitna.
Baka meron diyang isda na walang tinik ha.
Hindi, meron na, meron na.
Ay, Biyernes Santo ngayon.
Okay.
Hindi walang bibig. Malaki.
May kasamaan, pag may kasamaan. Mo. Pwede niyo man banak. Si Kuwalay, puprosesyon. Ay!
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 Ay! Ay! Tumigil si Isyon!
Ay, nakarang kayo.
Ay! Lima, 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 lima. Pare.
Baka idadalwa ha.
Sakay, sakay. Sakay, sakay, sakay. Hawakin na ang ambo, hawakin mo na.
Oo, eh, may kaparte ako dito, ah. Tagawa ako eh.
<laughs>
Wala, kahit wala pwede.
Okay. Ako may kaparte na dito.
Ay, masakit ko. Ay.
<laughs> Baka itatatlo ha.
Dami na ito eh. Buntat ko yan.
13. Pwede na.
Tangka pa.
Ah, ba. Di rin.
Tama lang.
Mas marami pa yung sigaw mo eh.
May birthday.
Aba, halos dalawa, kahit sa kilo mahigit.
Puro video naman ngayon oh. Pakitang palakitang.
Kitang naman.
Yan sa tabi mo.
Ay, ano?
Lakad.
Ay, inihaw na, masunog na.
Oh, mag-ihaw na kayo ng banak ko. Dahil pa pang ihaw. Oy, pang ihaw.
Tama na.
Pas mga tatay.
Tara, tara. Oh, binira na, binira na, tara.
Yung malalaki lang, yung malalaki.
Meron daw, pating naman daw, pating.
Okay, sarap ng ano, wala nang linis-linis eh. Ihaw, ihaw na agad. Diretso na. Piyesta sa ilog.